Atimonan, abala sa preparasyon para sa Tagultol Fishing Festival twenty twenty-five. Kahit ilang bagyo na ang dumaan, ay puspusan pa rin ang paghahanda ng tanggapan ng Pambayang Turismo sa pamumuno ni Ginoong A. Ray V. Alano para sa makulay at makasaysayang pagdiriwang ng Tagultol Fishing Festival twenty twenty-five na may temang Experience sa Atimonan, Ganda at Sigla ng Kultura, Hatid ay Kaunlaran at Pag-asa, kasabay ng paggunita sa kapistahan ng mahal na patron Nuestra Señora de Los Angeles. Mula pre-festival event sa July twenty-six hanggang August five, ibabandera ng selebrasyon ng kapistahan ng bayan ng Atimonan ang mga tradisyonal, makabago't malikhaing patimpalak na magpapakita ng talento at galing ng mga Atimonani, tulad ng fishing competition, agri-boot competition, painting competition, art decoration contest, Battle of the Bands, pasarapan ng luto ng ginanga, makulay na pandong contest and festival goddess, float competition, sayaw sa Tagultol Street and Field Dancing, Tagultol Promotional Video Contest at marami pang iba. Hindi rin mawawala ang mga aktibidad na nagbibigay halaga sa kasaysayan at pananampalataya ng mga mamamayan. Kabilang dito ang Misa Nobenaryo, Iskong Bantay Watchtower Heritage Marker Unveiling, Curriculum on National and Local History, Historical Movie Night, Atimonan Tourism Circuit Launching, Misa at Karakol at Misa Concelebrada. Sa dami at lawak ng aktibidad, inaasahan ang pagdagsa ng mga turista at mga Atimonani na sabik makisaya sa kaabang-abang na Mayor's Night, Rave and Foam Party with Fireworks Display at Congressman and Governor's Night. Ang Tagultol ay hindi lang simpleng piyesta, isa itong pagpapakita ng yaman ng ating kultura, kasaysayan at pananampalataya. Ito ay isa ring taon ng tradisyon at pagdiriwang na nagpaparangal sa masaganang biyaya ng Lamon Bay at masaganang ani ng masisipag na magsasaka ng ating bayan. Inaanyayahan namin kayo na masuportahan ang ating mga fiesta activities na handog ng lokal na pamahalaang bayan ng Atimonan sa pamumuno ni Mayor Attorney Elvis S. Uy kasama ang bumubuo ng Sangguniang Bayan sa pangunguna ni Vice Mayor Amado Cap June A. Vidal, sa suporta ni na Governor Doctor Helen Tan at Congressman Attorney Mike Tan. Ito po si J. Myrene Alvamiso, nag-uulat para sa maganda, masigla at maunlad na Tagultol Fishing Festival sa Atimonan ngayon.